Pag narinig mo ang salitang Mindanao, ano agad ang pumapasok sa isip mo, kaibigan? Giyera ba? Terorismo? Delikado? Kung oo, ay hindi ka nag-iisa. Maraming foreigners ang may maling akala tungkol sa Mindanao, mga paniniwalang hindi lang luma, kundi mali at hindi patas. Pero ngayong araw ay babasagin natin ang mga stereotypes na ito. Ipapakita ko sa iyo ang tunay na kwento ng Mindanao, isang lugar na puno ng yaman, ganda at kabutihan ng tao. Kung sa tingin mo'y alam mo na ang lahat tungkol sa Mindanao, well, maghanda at sabay-sabay tayong mabigla. 1. Kapag sinabing Mindanao, delikado agad. Marami pa rin ang naniniwala na basta Mindanao, delikado agad. Parang automatic na iniisip natin na may gulo, barilan o terorismo. Pero ang katotohanan, ang Mindanao ay napakalawak at hindi lahat ng bahagi nito ay delikado. May mga lugar na dati naging conflict zones, pero ngayon ay tahimik na, may kaunlaran at ligtas sa mga turista. Ang mga lungsod tulad ng Davao, Cagayan de Oro at General Santos ay maituturing na ilan sa mga pinakaligtas at progresibong bahagi ng Pilipinas. Kaya't hindi dapat lahatin ang Mindanao sa iisang imahe ng karahasan dahil may mas malawak at mas magandang kwento ang rehiyong ito. 2. Walang magagandang lugar sa Mindanao. Isang malaking kamalian ang paniniwalang walang magagandang tourist spots sa Mindanao. Sa katunayan, ilan sa mga pinaka-iconic at world-class destinations sa bansa ay matatagpuan dito tulad ng Siargao para sa surfing, Enchanted River sa Surigao del Sur at Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa buong Pilipinas. Mayroon ding mga tahimik at exotic na paraiso gaya ng Camiguin, Lake Sebu at Asik-Asik Falls. Kung tunay kang mahilig sa nature, kultura at adventures, hindi ka mabibigo sa Mindanao, kaibigan. Dahil sobrang dami nitong maiaalok na kakaiba na hindi matatagpuan basta-basta sa ibang bahagi ng ating bansa. 3. Isang lugar lang ang Mindanao. May mga tao na iniisip ng Mindanao ay parang isang lungsod lang o maliit na probinsya. Ang totoo, ito ay isang napakalawak na rehiyon na binubuo ng anim na pangunahing rehiyon, higit 27 lalawigan at daan-daang lungsod at bayan. May iba't ibang kultura, relihiyon at wikang umiiral dito mula sa mga Tausug at Maranao ng BARMM hanggang sa mga Higaonon ng Bukidnon at mga Kristiyanong Ilonggo sa South Cotabato. Sa sobrang lawak at diversity ng Mindanao, hindi mo pwedeng i-generalize ang kabuuan nito batay lang sa isang balita o isang lugar.
4. Hindi safe ang mga Kristiyano sa Mindanao. Madalas sinasabi ng ilan na huwag kang pumunta sa Mindanao, Kristiyano ka. Pero hindi ito totoo. Marami sa mga pangunahing lungsod at bayan sa Mindanao ay majority Christian tulad ng Davao, CDO at General Santos. Kahit sa mga lugar na may malaking Muslim population, ang mga Kristiyano ay ligtas, may simbahan at malayang nakakapamuhay. Sa katunayan, maraming Muslim at Kristiyano sa Mindanao ang matagal nang magkakaibigan, magkakapitbahay at nagkakaisa sa komunidad. Hindi basehan ang relihiyon sa kaligtasan, mas mahalaga ang respeto sa isa't isa o pakikipagkapwa-tao. 5. Hindi magiliw ang mga tao sa Mindanao. May stereotype ng mga taga Mindanao ay mga suplado, matatapang, tahimik o hindi marunong makisama. Ngunit kung ikaw mismo ang pupunta at makikisalamuha sa kanila, napapansin mong may mga Mindanaoan ay likas na mabait, magalang at mapagkumbaba. Bukod sa pagiging hospitable, may malalim silang sense of respect at dangal. Sa mga rural na lugar, kahit hindi ka kilala, aalukin ka ng kape o pagkain. Ang pagkakaibigan at pakikisama ay napakahalaga sa kultura nila. Kaya't huwag natin silang husgahan hanggat hindi pa natin sila nakikilala ng lubos. 6. Walang pag-unlad sa Mindanao. Maraming Pilipino ang naniniwala ng Mindanao ay mahirap, atrasado at walang progreso. Pero hindi ito ang buong katotohanan. Maraming bahagi ng Mindanao ang mabilis ang pag-unlad gaya ng Davao City na may sarili ng international airport, booming real estate at tech industry. Sa General Santos naman ay malakas ang agribusiness, lalo na sa mga tuna exports. Ang Cagayan de Oro na kilala bilang logistics at business hub. At ang Zamboanga City na may thriving sardines industry. Hindi rin dapat kalimutan na ang Mindanao ang food basket of the Philippines dahil dito galing ang karamihan sa agricultural exports ng bansa. 7. Laging may kidnapping at terorismo. Totoo na may mga lugar sa Mindanao na naapektuhan ng terorism noon, pero ang mga insidente ng kidnapping at pagsabog ay hindi kasing laganap gaya ng iniisip ng iba. Sa kasalukuyan, marami ng hakbang ang ginagawa ng gobyerno upang labanan ito. Kasama na ang mas malawak na military presence at ang pagkakatatag ng BARMM na nagbibigay ng higit na kapangyarihan sa mga lokal na leader. Ang mga dating hotspot ay unti-unti nang umaayos at nagiging ligtas na muli. Hindi na ito tulad ng dati at karamihan sa mga popular na lungsod ay ligtas sa mga ganitong insidente. 8. Bawal ang turista sa Mindanao. May mga tao na naniniwalang hindi ligtas mag-travel sa Mindanao. Pero ang katotohanan, maraming turistang lokal at foreigns ang bumibisita dito taon-taon. Siargao pa lang, milyon-milyon nang dumadayo. Sa Camiguin, Davao at Zamboanga City, may mga tourism office at guide services na aktibong tumutulong sa mga bisita.
May ilang lugar pa ring may travel advisory gaya ng ilang bahagi ng Sulu, pero karamihan sa Mindanao ay open na at welcoming sa mga bisita. Basta't marunong kang sumunod sa local customs at mag-research bago bumiyahe, ay walang problema, kaibigan. 9. May giyera pa rin araw-araw. Isa pang malaking akala ay may giyera pa rin araw-araw sa Mindanao. Ang totoo, ang mga labanan gaya ng Marawi Siege ay isolated at hindi representative ng buong rehiyon. Sa mga huling taon, malaki ang naging improvement sa seguridad dahil sa peace agreements at koordinasyon ng gobyerno at mga rebelde. Ngayon ay mas tahimik na ang mga lugar gaya ng Cotabato, Iligan at Marawi mismo na unti-unting bumabangon at pinopromote ng tourism. Hindi araw-araw ay may bakbakan. Sa katunayan, mas maraming araw ang tahimik kaysa sa gulo. 10. Lahat ng tao sa Mindanao ay mga Muslim. Ang isa sa pinakakaraniwang maling paniniwala ay puro Muslim ang nakatira sa Mindanao. Pero ayon sa datos, mas marami pa rin ang mga Kristiyano sa rehiyong ito. Sa kabuuan, mga 24% lang ng populasyon ang Muslim, habang ang nakatira ay Kristiyano o indigenous peoples. Ang mga lungsod gaya ng Davao, Cagayan de Oro at General Santos ay majority Christian, bagamat may mga probinsya na Muslim ang karamihan gaya ng Lanao del Sur at Sulu. Nananatili ang diversity at respeto sa iba't ibang paniniwala. Hindi ibig sabihin na Mindanao ay Muslim na agad. Kita mo na, hindi lang basta-basta ang Mindanao. Oo, at may mga hamon, pero may mas malalim at mas makulay na kwento ang rehiyong ito kaysa sa mga naririnig natin sa balita. Kaya't bago tayo manghusga, bago tayo matakot, mas mainam sigurong alamin muna natin ang totoo. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang i-like, mag-comment kung may karanasan ka na sa Mindanao, at i-share na din para matulungan nating ituwid ang mga maling akala tungkol sa Mindanao. At tatandaan sana natin, ang totoong kalayaan ay nagsisimula sa tamang kaalaman.